Nag-viral na babaeng mula sa ibang dimensyon. Nakamamanghang kaganapang gumulo sa isipan ng marami. Lehitimo ang pasaporte nito at tunay ang mga tatak, pero wala sa mapa ang pinagmulan. Meron nga bang mga taga-ibang dimensyon na bumibisita sa ating mundo? Mga time travelers na aksidenteng nalusot sa mga portal at napadpad sa ating panahon. Marahil ito na ang patunay sa hinala ng mga eksperto na meron ngang parallel universe. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na lumabas na ang katotohanan hinggil sa nagtrending na video na totoong nagmula ang babae sa malayong lugar pero hindi katulad ng sinasabi sa balita. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Sa ating tila walang hanggang kalawakan, kahit sa makabagong teknolohiya ay hindi masagip ang kaduluduluhan. Marami ang umaasang maaarok ng ating pag-iisip ang katotohanang bumabalot dito. Pag-asang marahil ay sa panaginip lamang. Gayunpaman ang mga misteryo ng universo ay nagmistulang pain sa binibingwit na isda na sa harap ay naakit pero sa likod ay hindi madakip-dakip. Isa sa mga pinaka nakamamanghang ideya na patuloy na nagpapaisip sa mga scientifico at dalubhasa at ng mga netizens ay ang konsepto ng parallel universe. Mga daigdig na maaaring kapareho ng sa atin, bahagyang magkaiba lang pero ganap na kapareho sa mundong ating ginagalawan. Hindi isang pisikal na daigdig sa ating panahon, ngunit sa ibang realidad. Kung totoo ang teorya, maraming daigdig ang meron na katulad ng sa atin, kung saan may ibang bersyon ng mga tao. Maaaring iba ang pangalan mo doon sa ibang dimensyon at iba ang iyong katayuan sa buhay. Maaaring isa kang magaling na artista o isang mabuting politiko na hindi marunong magnakaw sa kaban ng bayan.
Posible ding isa kang makapangyarihang hari o diktador na presidente sa Designated Earth eight three three ni Misteryo. Baka isa kang mayamang playboy na pinag-aawayan ng mga babae. O ikaw ang Miss Universe sa ibang Pilipinas. O baka isa kang nepo baby sa ibang daigdig. Pero hindi natin alam. Kaya hanggang ngayon ang parallel universe ay tinatawag na teorya hanggang lumabas ang isang video. Isang nakakakilabot na pangyayari ang umalingawngaw mula sa John F. Kennedy International Airport ng New York ngayong buwan ng Oktubre. Ayon sa mga ulat, lumapag sa paliparan ng flight from Tokyo, Japan. Marami ang pasahero sa gusali, mga arrivals at mga departure flights ang sunod-sunod na gumagalaw sa tarmac. Normal lamang ito sa napakaabalang international airport sa Estados Unidos. Isang babae ang dumating mula sa Tokyo, dala-dala ang kanyang maliit na bagahe. Ayon sa mga nakasaksi, medyo tulala ang babae habang ito ay naglalakad patungong security checkpoint. Walang problemang inaasahan ng mga nasa arrival terminal. Karaniwan ang tanawin ng maraming biyahero, maliban na lang sa misteryosong babae. Nang nakarating ang babae sa checkpoint, karaniwan ang mga transaksyong nagaganap doon, kaya walang kakaibang inaasahan ang mga airport staffs. Hanggang sa binuksan ng isa sa kanila ang pasaporte ng misteryosong babae at nagulat ito dahil ayon sa dokumento, mula ito sa bansang may pangalang Torenza, isang bansang wala sa mapa. Sinuri ng security ang pasaporte dahil maraming tatak ito mula sa ibang bansa. Pero ganun din, yung mga tatak ng ibang bansa ay hindi mapagkakilanlan. Tumawag ang staff sa supervisor nito at ilang airport personnel at nagimbal ang mga otoridad dahil ang dokumentong dala ng babae ay lehitimo. Pero walang nakakaalam kung saan sa mapa ang bansang Torenza. Heto ang video.
Breaking news, a woman has landed at J F K Airport with a passport from a country that has never existed in our lifetime.
Authorities at J F K International Airport are in shock. Tonight, a woman arrived from Tokyo carrying a passport from a nation called Torenza, a place that does not exist on any map of our world. The passport was flawless. Biometric chip, perfect holograms, dozens of stamps from countries that also do not exist.
Her documents were perfect. Better than perfect.
But the country, Torenza, it doesn't exist anywhere.
Witnesses say she looked completely ordinary, like any tourist. But when agents told her Torenza isn't real, she froze, then whispered, "Then this isn't my world."
She asked me, "Is this America?" I said, "Yes, of course." Then she whispered, "America!" like she had landed in the wrong place.
Authorities placed her in a secure room under surveillance. She sat calmly for hours. Then, she vanished. Cameras show her fading away, like static on a broken television screen.
Nakakakilabot na pangyayari, pero sa totoo ay isa lamang, guni-guni. Nang dinala ang babae sa holding room, pagbalik ng mga personnel ay wala na ito sa silid. Walang nakikitang bakas ng pagtakas. Tanging ang mga C C T V footage ang saksi, kung saan unti-unti siyang nagiging alon ng static. Sa isang kislap na parang nag-flash na kamera, biglang naglaho ang babae. Hanggang ngayon walang makapagpaliwanag kung sino ang misteryosong babae at saang bansa ang Torenza. Marahil ay totoo nga ang parallel universe at ang babae ay aksidenteng napalusot sa isang portal at napadpad sa J F K International Airport. Marami ang nagsasabi na ito ang kauna-unahang video evidence na merong ibang dimensyon at nakasalubong ito ng ating realidad. Paglabas ng video sa TikTok at Instagram, ito ay dali-dali ang nag-viral. Marami ang naniniwala na ang babae ay mula sa ibang dimensyon na napadpad sa ating mundo. Marahil ay isang time traveler at gustong tulungan ng mamamayan sa mga problemang hinaharap ng ating lipunan. Ayon sa ibang netizens, ito raw ay si Birheng Maria na nagbalik sa ating mundo upang magbigay ng isang babala. Kasabay nito ang sangkaterbang reaction videos mula sa iba't ibang social media platform na nagbigay ng kani-kanilang punto hinggil sa parallel universe. Ayon sa kanila, ang nag-viral na video ay pruweba at ebidensya ng mga nilalang na bumibisita sa ating daigdig. Marami ang hindi nakatulog dahil sa wakas ay may pruweba na sa teoryang parallel universe. Pero ang hindi nila alam ay nabudol sila ng kamera.
Kung matatandaan ang palabas na Airline T V series, kung saan ipinakikita ang mga suliranin sa pagpapatakbo ng isang paliparan at mga problemang hinaharap ng mga pasahero. Sa ibang bansa, tawag dito ay border security. Kung babalik noong isang taon twenty twenty-four, naglabas ang A and E Channel ng marathon episode kung saan pinagsama-sama yung magagandang airline episode ng buong taon. Heto ang tunay na video.
Be meeting her here. And do you have a blue, the blue passport that I saw? Do you have another, more I D? No? Okay. This is going nowhere fast. <laughs> I am not getting through. Uh, looks like possibly Arabic, but I don't know. Sometimes we actually have people that work here, you know, that can also speak the language, but we have to determine what that language is first. So.
Ayun, sa marathon episode ng Airline America, makikita ang babae sa nag-viral na video. Pero hindi siya nagmula sa Torenza. Siya ay nanggaling sa Baltimore at nasa L A Airport ito, hindi sa J F K. Ang episode ay pina-eksklusibo ng A and E Channel para lamang sa Amerika, kaya nata-take down kapag in-upload ito sa ibang bansa. Marahil isa ito sa dahilan kung bakit ito ang ginamit. Siguro ay umaasa sila na walang matinik na magsasaliksik at bubuko sa kanilang pambubudol. Totoo ang video ng babae sa airport, pero dinagdagan ng mga banner na breaking news para maimpluwensya ng pag-iisip ng tao. Kumbaga, umaasa ang gumawa nito na maniniwala ang lahat na totoong balita ang kanilang mapapanood bago pa man ito panoorin. Ang paulit-ulit na pagbigkas na galing ang babae sa bansang wala sa mapa ay ang tinatawag na illusory effect. Pinag-aralan ito sa Psychology Today at sinabi na ang illusory truth effect ay ang pagtanggap ng tao sa isang impormasyon dahil sa paulit-ulit itong pinapahayag. Totoo o hindi ang isang kwento, posible o imposible. Kapag parati na lang naririnig ang isang bagay, ang tendency ng utak ay ito ay tanggapin. Mas madali para sa pag-iisip ang maniwala kumpara sa kung maghihinala. Mas abala at nakakapagod para sa utak ang mangilatis ng isang bagay. Kaya yung mga medyo tamad mag-usisa ng isang balita ay tinatanggap na lang kung ano ang naririnig, kahit na isang propaganda lang at kahit walang matibay na pruweba.
Bukod dyan, dinagdagan din ito ng A I avatar na newscaster sa umpisa na naka-overlay ang boses para magmukhang tunay na balita. Maririnig ang paraan ng pagbigkas sa pahayag, walang kaduda-duda at walang bakas ng kasinungalingan. Matikas ang pagsambit at matalas ang tono. Mukhang sigurado talaga. Nakadagdag ito sa pagiging lehitimo ng viral na video dahil ang utak ng tao ay susceptible sa tono ng pananalita. Dahil sa tono ng boses, maririnig kung natatakot ang isa, kung galit ito, o kung nalulungkot. Ibig sabihin, nakadagdag ang tono ng boses sa balita. Kaya sa mga hindi nakakaalam, marami pa rin ang nahuhumaling sa video dahil mukha talagang totoo. Pero sa likod nito ay mga panlinlang sa mga taong madaling maisahan. Anong aral ang mapupulot dito? Ang nag-viral na babaeng inakala na mula sa ibang dimensyon ay pinagkaguluhan sa social media. Meron daw itong lehitimong pasaporte pero nagmula sa bansang wala sa mapa. Mukha nga namang taga-ibang dimensyon na bumibisita sa ating mundo o time traveler na napadpad sa ating panahon. Pero sa likod ng misteryosong video ay panloloko sa mga madaling magoyo. Kaya kung hindi mag-iingat, mas marami pang viral kuno ang bubudol sa iyong ulo. Hindi ba't ang sabi? Ang tiwalang walang pag-iisip, sa dulo'y may daladalang pagsisisi. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.